The Amplify Philippines twenty twenty-five Kick-Off Party!
Good morning mga chong! Yan! Dahil bagong gupit ako ngayon, welcome sa ating walang kakwenta-kwentang vlog ulit. Kulit ng buhok ko tumatayo. Ayan, so andito tayo ngayon sa setup ng uh, Amplify Awards dito sa Baked Studios. Ayan, so first time nila tong awards na to, kaya medyo exciting. Tingnan natin ang kalalabasan ng setup. Ayun! Yes!
So, yun. Unahin natin dito yung, yung red. Yung
So floor marking lang tayo, boss, kung saan yung distance from the wall.
Oh, okay. Pero from the wall, hindi.
So, kaya nga nung nakaraang setup, una ay namin itaas yung mga truss para hindi sagabal sa stage setup. So, bali sa design, yung stage ay nilagay ko dun sa corner ng venue. So, medyo triangle-ish yung stage natin. Ha. Yan naman yung mga panel para sa ating crossover sa side ng stage, no? Para may uh, daanan ang mga performers na hindi makikita ng mga tao. Tapos meron tayo circular truss sa gitna ng venue para sa mga announcement ng winners, et cetera. At syempre, sabitan na rin ng front lights. Yan.
Wala pa. Meron tayong panel sa tabi ng stage at sa food area. Uh, ito naman yung mga three D letters ng logo ng Amplify, pati yung trophy nila ginawa natin. Yan. So yung Amplify na logo ay nasa tabi ng stage. Meron din tayong pagkahaba-habang photo wall. Pagpasok sa entrance, syempre red carpet din yan. Uh, ayan, may jeep din. Uh, bibihisan natin yan, no? I-dress up natin nasa gilid para sa mga photo op. Yan, ganyan-ganyan. Pwede umupo. S M team na nagmi-meeting na at spinner natin <laughs> tsaka si P M.
Anyway, uh, just a few reminder for the uh, presenter, since hindi tayo nakapag-rehearsal rehearsal kanina, uh, the host will introduce the presenter. Then uh, on the uh, on the stage, then the host will go down, the presenters will go up. Then we will flash um, K V on screen, which is the nominee. You just need to read it for the presenters. Then after reading the um, the nominee's name, one of the presenters will uh, introduce or will call the awardee. The awardee will go up, and we will hand the trophy together with the Miss Bianca.
Dahil tapos na ang setup, eto na ang kaganapan sa party.
Thank you. Thank you so much for uh, to everyone. Uh,
Thanks, everyone. Request to please to the carpet for everyone, please. It's really great to have you all here, and a massive shout out to the Amplify production team who pulled together that amazing video. Give it to the Amplify production team.
Mike!
Not for choosing this.
Award yung Amplify. All I can say is approved on first pass and no delays on payment. Agree ba kayo?
Okay na to.